Okay, good morning mga masters. Isang makulimlim na umaga sa ating lahat. At fishing day na naman mga masters. Nandito ako sa Biling side mga masters. At malapit sa Dawis. At subukan ko rin ngayon mga masters kung may madali ba tayo. At shout out na pala sa lahat dyan at sa ating mga followers. 3,000 3,500 followers na po tayo sa ating mga subscribers dyan. Update lang ako mga masters kung may huli tayo.
Okay, good morning mga masters. Dito tayo magsimula mga masters. Papunta doon mga masters. Solo fishing muna ako ngayon mga masters. At sana mabasa ni Master Marlo yung mensahe ko mga masters na susunod dito. Ang sit up ko nga pala mga masters, ganun pa rin mga masters. So medium light, Pioneer Yellow Light rod natin. At 3000 series na Shimano. Ating grid line ay 16 LB na Pioneer. At lure natin papalit-palit mga masters. Ghost shrimp muna gamitin ko mga masters. Sitwasyon ng dagat mga masters. May alon pa rin. First cast tayo mga masters. Isang makulimlim na umaga pala mga masters. Sobrang galaw ng dagat mga masters. Subukan lang natin ngayon mga masters kung makadali ba tayo sa fishing journey natin ngayon. Shout out nga pala sa lahat, no, ng mga anglers natin dyan at sa ating mga followers. Shout out. Lalo na sa mga subscribers natin dyan.